So yan, yung na-harvest natin ay ta, dalawa, tatlo, apat. Good morning guys! So for today's video guys, mag-harvest tayo ng mga kamatis. Lagay ko. Marami kasing kamatis dito. Aray, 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 aray. Aray. Eh, doon. Ito yung sinasabi ko na sobrang init ito sa Saudi. Ayan, tingnan nyo, oh, nalanta na yung mga dahon ng kamatis. Pero nga,
Asa ita kay sa kamatis.
ayan, oh, nalanta na yung mga dahon ng kamatis. So ngayon, mayroon tayo maha-harvest. Ayan guys, oh, tingnan nyo, nangalanta na yung dahon. Pero marami pa siyang bunga. Kasi nga sobrang init ito sa Saudi ngayon, summer, ang bunga ang lalaki. May kamo. Oh, ayan, oh. Malalaki yung bunga. So i-harvest na natin to. Ayan, isa. Dalawa. Yan. Oh, nalik, naliki siya sa ano, sa sobrang init. O kaya sa sobrang laki. Ito pa. Ito.
Yung isa naliki.
Naliki po ito, day.
Hmm.
Ayan, oh. Oh.
Tanggalan na lang.
Ayan, oh, sa sobrang init, nabibitak sa, bibiyak. Meron pa rito. Ito. Ang lalaki kasi ng bunga niya eh. Ito lalo na to, day, oh. Oh.
Oo, ako gani.
Naliki. Ito, pwede naman na to.
Nay na, nay nadaot ya, dali ya.
Ayan, oh, may nasira din, oh. Asa na yung nasira dito? Ito, ito, ito. Nasira na nga siya sa sobrang init, oh.
Naluto na.
Naluto siya sa sobrang init. Ito pa. Ay, di mo to nakita siguro, day.
Ay, oo.
Oh. Ayan, oh.
Tinago ko kay mainit.
Oh, yung nasa ilalim, hindi siya nabiak. Ito, kunin na rin to. So, yan, yung na-harvest natin ay isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, sampu, labing isa. Labing isang kamatis yung na-harvest. Meron pa siya mga bulaklak guys, so may chance pang mamunga ito kahit nalanta na yung mga dahon niya. Mamumunga pa to. Kasi kahit anong dilig niya, oh, ang basa naman ng lupa, kaso lang sa sobrang init talaga di na niya kinaya. Kaya nagbiyak-biyak na yung bunga niya, oh. Pero pwede pa to, wala naman tong ano eh, sira. Sayang din. Di pa lang, oh, na sira na siya, oh. Oh. Ayan. Sira na kahit baby pa lang. Tapon na yan.
Ang naong sa bibi.
Now sa baby, oh.
<laughs>
<laughs> <laughs> Meron malunggay ko guys. Buto ito, buto. Yung buto nitong malunggay na ano, ito. Tumubo siya, tapos nilipat ko na lang siya pa isa-isa yun o doon hanggang doon. Pito yata ito sa dalawa, tatlo, apat, lima, anim, o pito nga. Tapos ito naman yung tanglad, ngayon pa lang siya lumago kasi ang paborito ng tanglad at saka malunggay is yung mainit. Pero yung kamatis ayaw nila ng mainit. Ayan, may mga kangkong dyan. Ito kamote, di pa ako tapos magtanim. Ayan, mga ano yan siya. Uh, atchal, ano ba ang atchal sa Tagalog? Bell pepper. Ay, sa English pala yun. Ayan, yung mga kamote tinatanim, di pa tapos. Kaya yan. Pwede na magtinola. And that's it for today's video guys. Thank you for watching. Bye-bye.